smoke sa so short. Short? Oh. Baka nandiyan ha? Naantay ko kayo ha? Ah? Ay gagi sos. Oh. <laughs> Bale. Nag-molo yung kalaban. Ay water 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 water. Water water. water. Ay water. Wow. Ooh. Ay sorry. Ay sorry. Last last. Heaven heaven last. Heaven last. Planting planting planting. Sorry. <laughs> <laughs> Sayangin yung round ha? Eh? ka tingin, web. Hold upin natin. Ades sa IBC? Hold upin yung kung kaya. Para lang wala silang barin. Wag Iwagaw. Oyu ano, oyu. Alam na. Oy, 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 oy. Alam na. Alam ko. Alam Alam na. Alam ko. Alam pag na. may ko. Alam baka di, na. Alam Tero okay. <laughs> <laughs> lagi, kasi sa so, tero may sira Uy! <laughs> ah, uh, na lang tayo ulit Not looking good! okay, okay lang yan. Ano, uh, um... <laughs> Pag-ina Nakaiko kami, Raya? Ah, okay. Isa ko, patay isa ko Mali nga po Nice trade, nice hindi pa maya ang. na ako. Well back na po ko. Wait lang, may isa sa May smoke, may smoke. Oh, meron. Fuck. Short and water, short water. Ako umpagada. Oh, nice, <laughs> nice. Not looking good, pero pwede pa. Kailangan oray. No, kailangan kailangan. kailangan. Putay, <laughs> <dito>. <laughs> Dalawa eh. Patay na si ano akit na ako ha. Sige. Pero ako iba, ako iyo ko. Tingi ka sa akin, tingi ka sa akin dito, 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 dito. Wala ko 'yun. Isa dito pero patay. Flash, B flash. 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 Ako, Lipat na ako. Connector, connector siya. Okay. Pwede na 57, hindi na masama. Mm. Kanina not, not looking good pero 04. Mas malakas tayo, Tero, ha? Tigs, may isa sa likod nyo, ha? Nagpupush ka aling Tero, ha? Dead? Panapatay? Ah, CR. Malapit sa'yo, ah, mami ko. May baril dito! Mag-save na lang kayo! May isang pabaril dito! Tigs, may baril doon sa T-base. Nasa na. Nag-con na, nag-con. Nagpupush yung Tero, Right, Try, likod na natin, ha? Tara na, tara na. na natin. Sorry. lang kayo. Ay. Pitas, pitas. <laughs> 3v3. Pwede niyo pa discarte yan yan. 40 eh. Faster, faster. Kaya naman. Nandito. Chocha, chocha, chocha. Chocha, chocha. Wala. Faster, faster. Okay na yan. 1v2. Pwede yan. Ay, gago. Uy, uy. Uh. Wow, <laughs> yan. Tingnan. Bigyan mo kami ng show. <laughs> Dog show. Nice. ako. Maganda. Nice. Maganda. Maganda. na. Ha, Low ako. Low ako. Baka. Long. Isa. Long toilet. Long toilet. Isa. Long toilet. nice isa, long Patay ha, Long toilet. Toilet daw, Rai. Ha? Toilet. Mag icon, ha? Pwede mag base din yun ah. Wala pa. Pinset toilet. May nice ray, right. nice ray. Hindi na patay yung con. Con, con, con. con, dalawa, con, dalawa. Yeah. Con dalawa. Party na, dalawa. Party, dalawa. Kaya yun. Charge, hold lang. Charge. B yung dalawa eh. Pero pwede na yan. Wala na kay oras. Wala na oras. Sama-sama. Okay. Flash ako sa taas. Flash ako sa taas. Puk. Ay, nako, tigs. Umakit, umakit, umakit ng ano, umakit ng... Ingat ah. Hindi nyo na... Ay, ay, tay, tay, tay. Tay. ay, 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 ay. Ano, salamat, salamat. Kailangan kailangan. Okay, iwan. 3 3 3 3 3 May nagbukas ng B pinto ah, B short. Pa dito. Kon kon kon. Tang e na. Na kuha na sakin. Pwede magtero. Ay, patay low yan, Rey. Patayin na. Ray. na Nag-rush siya ata, ingat. Fountain? Inisimok ako, stock na. Long, long, long! Sumilip yung long, sumilip yung long. Long, long, May long, long. ha, long. Dumugo yung long. Long, long. Teka, teka, ano, Dan, dan! Patay na, patay na long, patay so, long! May smoke sa so short. Short? Oo. Baka nandyan ko kayo Ay, gagi, sorry. Mali. nag yung kalabot.

Hold up natin. Ano sa IBC? Hold up kung kaya para lang wala silang barin. Huwag nila wag nila ano? wag ano. Uy, wag nila. Uy, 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 Alam niyo pa sa dito. Gago. Alam na. <yoy>, ako <laughs> na, na panoori pag nanonood ako. Ay, makalas na Tigs, <laughs> baka di, di, ano ah? Oh, okay. Okay. <laughs> <laughs> Mas mahal ito. Robby! Di natin deserve to siya, sabi ko sa inyo. Dapat, <laughs> Dapat di ako nanood. Post nyo muna, post mo Huwag ka na mira, Kel. nag -de na isa -de Wala kasalanan kayo wala nang so, short sa akin. Hindi nag-short, nag-short ako kasi na patay agad. Ako. Honor to, no honor. Oh, okay. pre game daw. Oh. Surrender na. Go, Shiroko. Mga Japanese siguro yan. Uy, wala pa tayong get litify ah. Apat lang yan. Mini? Mini at saka ano, garage. Garage. Mini dead pala. Tigs, may ano ako, Ay. may galil ako dyan sa baba. Free oh, game pala! China! China. Na one tap ako. China! Free game pala! May galil eh. Kailay yan. Ano yun, Ray? Tumama siya, oh. Tumama yun, 46 in 2. 46 into. Sa labas may ata siya natamaan. Combat. Bakit? Nakita yung bomba? Hindi. Hey, may option na. Right mo. Garage. Right mo. Oh. <laughs> Uy. Bob <laughs> sa paa mo. Ano yun? 1v1. Patunayan mong... Wala. Ano pa patunayan patunay mo ikaw yun yung, yung top. Ano pa patunayan natin? Na ikaw yung top. Happy. Patunayan mo hindi ka daw makapatay ng gas. Focus na lang, focus na. Mga makinig sa bubuyog. Hindi. Yun, na to. Naku po. Na-headshot ang puta. <laughs> malakas yan, malakas yung Chinese. Si ano? Siya ba Parang. Ano? Naka 7 kills? Hindi nyo buwin Dapat sinabihan niyo! Nakatingin ako heaven. Ginawa na. San! Nasaan yung barel? Asa A. Clear A. Heaven ang hindi na-check. Chong, Hi, so, sabihin mo naman. <laughs>

<laughs> Garage ah. Garage. Parang mini mayroon din. Wala ka sa sa'yo C4. Isa no. pa. Stupid. Kita okay, ata, tayo C4. Ayun, <laughs> may shop ang sa buwang nga. Pumalsik yung <in> kanin. <laughs> Easy game, pero dito ang back. Web pa hindi. Ito na, ito na. May smoke. May smoke. Red, siguro? Red, red. Wala kang kit ah. Get lit pa. May kit yun ah. May oh, kit pala sa iyo. May kit ako. Hoy, hindi ako abot. Meron may kit siya Wait. na dyan? May, may kit ka, may kit ka. Nice, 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 nice. No, ano, laro ko pa yung Dree? Kung <laughs> ano ba wave. I don't think he's pro- <laughs>